Ito namang uh, dalawang opisyal ng gobyerno, aba ginamit umano ang pangalan ni Pangulong Marcos para mat- makatanggap ho ng kickbacks mula yan sa insertion sa twenty twenty-five budget. May buong detalye dyan si Bombo J C Galvez.
Kinumpirma ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson na mayroong one hundred billion pesos insertion sa twenty twenty-five General Appropriations Act. Ngunit nilinaw niyang hindi nakinabang o iniutos ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na una nang isiniwalat ni dating Congressman Elizaldy Co. Sa gitna ng deliberasyon para sa twenty twenty-six national budget, nilinaw ni Lacson na walang katotohanan na nakatanggap si Pangulong Marcos ng twenty-five billion pesos o katumbas ng twenty-five percent na komisyon na sinabi ni dating Congressman Co na siya ang nag-deliver sa Pangulo. Ayon sa senador, nakatanggap siya ng impormasyon mula sa kampo ni dating Public Works and Highways Undersecretary Roberto Bernardo na may mga taong nasa gobyerno na walang otorisasyon mula sa Pangulo ang nagkunwaring kumikilos gamit ang pangalan niya. Pinangalanan ni Lacson ang dalawang opisyal na nagpanggap o nag-misrepresent kay Pangulong Marcos. Ito ay sina Presidential Legislative Liaison Office Undersecretary Adrian Carlos Bersamin at Education Undersecretary Trygve Olaivar. Anya, napaniwala ni Bersamin si Co na ang Pangulong nag-utos ng insertion sa BICAM. Batay umano sa kwento ni Bernardo, mula sa one hundred billion pesos na insertion ay halos eighty-two billion pesos ang inilagay sa Department of Public Works and Highways. Ang halos twenty-nine billion pesos naman ay nilagay sa ibang ahensya ng gobyerno.
Your Honor and I both know that the one hundred billion, and we went over, I know na, uh, both of us uh, went through the list ano, independently or separately. And you and I agree na totoo yung listahan ng one hundred billion pesos. Talaga nasingit sa BICAM. But yung sinasabi ni Zaldy Co on social media as posted, na nag-deliver siya ng twenty-five billion representing the twenty-five percent uh, commission di umano para kay Presidente, that I will attest na hindi totoo. As you know, last Sunday, uh, I received a call from the camp of uh, former Undersecretary Roberto Bernardo. Ang sinasabi niya, uh, noong nakita niya si Zaldy Co sa social media na nagsasabing uh, merong one hundred billion di umano uh, inutos ng Pangulo na isingit sa BICAM, uh, napag-alaman ko from Undersecretary Bernardo na may mga tao sa Malacanang, no, not the President, not authorized by the President, who misrepresented him, Undersecretary Adrian Bersamin, Usec Trygve Olaivar.
Salaysay pa ng senador, nakasaad sa handwritten note ni Bernardo na umabot sa sampung beses ang paghahatid ng pera gamit ang magkaiwalay na armored vans na magtatagpo sa basement parking na isang hotel. Ang bawat delivery umano ay naglalaro sa eight hundred million pesos hanggang two billion pesos, kung saan ang pinakamalaki, halos two billion pesos, ay naipon noong Marso nang maantala raw ang pagkuha dahil magulo umano nung panahong inaresto si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kabuong eight billion pesos daw ang ibinigay ni Bernardo kay Olaivar, katumbas ng tinatayang sixteen percent na komisyon mula sa eighty-one billion pesos, bukod pa sa one billion pesos na dinala umano kay dating Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bonoan.
Sabi niya, naghatid ako ng pera as kickback, but not to the president, but to Usec Olaivar. And sabi niya, ang pagkaalam niya, kasama si Usec Adrian Bersamin. eight billion pesos, Mister President, in at least ten deliveries. The modus that they, yung arrangement nila is, may tigisa silang armored van. May armored van si Usec Olaivar, may armored van siya, magpapark sa basement ng Diamond Hotel, darating yung van driven by Olaivar, and possibly, sabi niya, hindi siya sigurado, and possibly along with Adrian Bersamin. Bakante yung armored van, ipapark, idadrive yung isang van na puno ng pera. Uh, ranging from eight hundred million hanggang two billion. Umabot ng two billion only because sometime in March, inaapura niya na si Undersecretary Olaivar na kunin na kasi napupuno na at saka matagal na nakapark. Ang sabi niya, sabi ni Olaivar sa kanya, wag muna kasi magulo ngayon dahil inaaresto si dating Pangulong Duterte. So naipon yung laman ng van, sabi niya, mga two billion pesos.
Naisumite raw ang handwritten narration ni Bernardo direkta sa Pangulo kahapon, Nobyembre labing-siyam. Sinundan ito ng courtesy resignation ng ilang gabinete, kabilang si Executive Secretary Lucas Bersamin.
I would have suggested to the one, to the person who brought to the president the, or delivered to the president, the handwritten narration of Mister Bernardo. I would have suggested na tanggalin niya and then order an investigation. Otherwise, how can you insulate the president kung courtesy resignation? But you know, but, uh, that's water under the bridge because it did not happen, Mister President. And I will still strongly suggest that an, an investigation is in order. Because, you know, You cannot, you know, just fool around and misrepresent the President, the President of the Republic of the Philippines. No? No.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.